Hello mga idol. Alam niyo mga idol, meron din pala akong kakayahan na makaintindi ng mga huni ng hayop. Kasi one time mga idol, nung jumingle ako sa aming bakuran, kasi may tao sa C R, meron akong narinig na tatlong hayop na nag-uusap. At ako yung pinag-uusapan. Ano yun eh, yung mga hayop na yun eh, yung kambing, baka, at yung pabo.
Oh shit! Oh shit!
Sabi ng kambing, umihi, umihi. Sabi naman ng baka, oo nga, oo nga. At ang sabi ng pabo, ang laki-laki
Wow naman! Wow!
laki laki.
Wow!
Peace.